So, yun na nga mga idol. So, bali, iyo pala ni si salit na kuprasa ni Tito. Siyempre, kaipuhan di nagkukupras pag kaipuhan ning kaigwa ning kwarta, ning pangbakal-bakal. So, ini itong medyo salit na kuprasan. Bali, ini man labot na ni, iyo man yan si pig-uuringan ang mga tada-tada na bagol. Yan. Bali, ano, hali-hali kaya kami din nakakaigdi, mga siguro isang taon bago kami di nakabalik. Yan. Papaling ko lang ulit girirahin ng mga idol. Ini samuyang salit na kanyugan dito sa Caramoan. <laughs> Yan, doon sa baba.
So, yun mga idol, bali, iyo man lang to itong halipot kong video na pinahiling ko saindo. Bali, pinahiling ko lang giraray saindo si pagbisita mi igdi sa Caramoan, igdi sa samuyang kanyogan, mga idol. Yan, bali, dawa paano sa santao nakakabisita kami igdi. Yan. Siguro baka makabalik giraray kami diyo, baka otro taon giraray pag medyo nakakua giraray nin para nin dikit na pamasahe, siguro makabisita giraray kami igdi. Malay nindo mga idol, sa otro pagbisita mi igdi, kaibahan mi na kamo. So, yun mga idol, hanggang igdi na lang giraray mga idol. Susunod giraray na pag-igdi mi, papahiling ko giraray saindo. So, hanggang igdi na lang.